Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 26, 2024, Huwebes ng ika-25 linggo sa karaniwang panahon. At ngayon din ay ginugunita ang kapistahan ni San Cosme at San Damian na mga martir. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Mangangaral, chapter 1, verses 2 to 11. Walang kabuluhan, walang halaga ang lahat ng bagay. Magpakahirap ka man, gumawa man ng gumawa ay wala ring mapapala. Patuloy ang pagpapalit-palit ng mga lahi, ngunit hindi nagbabago ang daigdig. Ang araw ay patuloy sa pagsikat at patuloy sa paglubog. Pabalik-balik lang sa pinanggalingan. Ang hangin ay umiihip patungong timog, papuntang hilaga, habang buong araw na paikot-ikot. Lahat ng tubig ay umuuwi sa dagat, ngunit di ito napupuno. Ang tubig ay bumabalik sa batis na pinagmulan upang muling umagos patungong karagatan. Ang lahat ng bagay ay nakababagrot, hindi makayanang ipaliwanag. Walang sawa ang paningin ng tao, walang tigil ang kanyang pakinig. Ang naganap noon ay nangyayari ngayon. Paulit-ulit lamang ang mga pangyayari. Walang bagong pangyayari sa ibabaw ng daigdig. Ang sabi ng iba, halikayo, ito'y bago. Ngunit naganap na yaon noong di pa tayo tao. Di na maalaala ang mga nauna, at ang nangyayari ngayon ay malilimutan din sa hinaharap. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat, at matapos nga na ating pong basahin at pagnilayan ang aklat ng Kawikaan, ngayon naman ay nagsisimula tayo sa aklat ng Mangangaral. Ito yung karugtong din naman itong Kawikaan. At maganda po, no, na mapagnilayan din natin itong aklat na ito na sinulat, no, kumbaga ang mangangaral ay si Kohelet na tinatawag sa unang pagbasa. Nasasabi niya na walang kabuluhan ang buhay na ito, ang buhay kung saan ay masyadong kapit o kapit ang tao sa mga makamundong bagay. Ang tao mawawala, pero ang mga bagay nito ay paulit-ulit lang na naririyan. Mawawala ang tao, pero ang dagat, ang tubig, ang kabundukan, naririyan.
Kaya nakakaramdam ang tao ng pagkabagot, nakakaramdam ang tao ng parang kawalan ng saysay dahil sa mali din naman na mga pagkapit sa buhay. Puro makamundong bagay na lang ang inaatupag. Kung kaya sa kasaysayan, no, sabi nga, nauulit lang nauulit ang mga kwento, ang mga lalong-lalo na po, no, yung mga pagkakamali natin, nauulit lang ng nauulit. So, hinahamon tayo, no, ng mga pagbasa natin na sa araw na ito na kung tutuusin po, no, nauulit ang mga bagay, hindi para pahirapan tayo, kundi para matuto tayo sa karanasan po ng nakalipas. Yan po ay isang biyaya, no, na atin din namang natatanggap mula sa Diyos. Yung maganda po, no, kayo po, sa karanasan po ng lahi nyo, karanasan ng buhay ninyo, yung sa tingin nyo po, alin yung nauulit dahil lamang hindi natin itinatama yung mga naging pagkakamali natin sa buhay natin. Maganda po mabalikan yan, no? Sa pamilya, pagkakamali sa simbahan, pagkakamali sa lipunan, no? Kasi yun po yung ano, no? Yung itinuturo sa atin nitong aklat na ito ng Mangangaral. Para kasi lahat ay nauuwi sa wala. Lahat ay nagiging walang kabuluhan. Pero kung tayo po ay mananatili sa Diyos, yun yung doon nagkakaroon ng kabuluhan ng buhay. Doon nagkakaroon tayo ng direksyon, nagkakaroon tayo ng yung bang kahulugan para magpatuloy sa buhay. Kaya nawa, simulan po natin ngayon at tapusin din natin na mapagnilayan itong aklat na ito ng Mangangaral. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.